Hello YouTube! Kumusta? Ngayon lang ako nakapag-video kasi bagyo sa amin.
Oh, nagani.
Wala talaga akong ma-upload kasi walang signal sa amin.
Nawa lagi itong taw-taw dito nga nagbarog.
Buti na lang ngayon, nandito ako sa Tacloban City dahil meron kaming travel sa barangay.
Paglabang na ko ganiha.
Eh, sa hotel merong wifi at kuryente, no? So, possible nga makapag-upload tayo kahit konting video lang, no? In just three days, no? So, galing pala kami doon sa may Santo Niño Shrine. Santo Niño Shrine. And then guys, sa Ano Real. Nilalakad lang namin guys kasi para malaman namin yung area. Kasi hindi namin dito kabisado, no? So, makikita nyo sa aking likuran ang mga establishmento. Dito sa may Paterno Street, sa may Tacloban City.
Oh, the Royal.
And we are staying in Alex- Alejandro Hotel. Hotel Alejandro. Here in Paterno Street. So, mamaya guys, meron kaming uh, social activity which is merong disco, tagay-tagay, and sayaw-sayaw. O, yun nga, disco nga. And ayun, tumawid kami sa pedestrian lane kasi baka mapunggak.
<laughs> Baka mapungga kami pag di umayos.
<laughs> So, kailangan na umayos kami sa aming paglalakad.
Kailangan umayos. Para dili mapungga.
Diba? Yan, kasama ko yung mga friend lalo, yung mga barangay official. Hi. And yung barangay captain namin nandun sa unahan. Diba? Perfect.
Murag <laughs> siya ni nagkadimaw ato giagian.
And nandun yung, yung infrastructure committee sa aking likuran. And guys, malapit na kami sa Hotel Alejandro. Oh. Mamaya papakita ko sa inyo ang aming kwarto
Hmm.
kung saan doon ako natutulog ng
Mahimbing.
mahimbi.
<laughs>
<laughs> Kasi malamig guys. Ah, Barangay thirty, San Juan Luna Street.
Mga mga number.
Hmm, mga thirty thirty.
Barangay thirty.
So ayun nga.
Um, pahinga muna kami sa kwarto guys dahil around five o'clock kakain na naman kami.
Hindi mo tagyagian ganiha. Hindi mo tagyagian ganiha.
Uy, malapit na tayo maghapunan. Huwag na kayong mag-ano dyan. So kakain sana kami ng bulalo or meron pala dito. Oh. So nasaag mi guys. Guys, malapit na, ilang hakbang na lang.
Narapis ko tayo. Ah, uh, ram ta ganiha.
So ang saya dahil nalibot namin ang Tacloban. Although hindi naman lahat kasi ilang minuto lang naman to, di ba? So guys, naabot na namon ang Hotel Alejandro. Hoy. Hotel Alejandro.
Oh, tama po.
<laughs> Nema. Ay! So guys, wait kasi magpicture muna kami sa napakaganda. Oh, di ba? No? Hala. Hoy, nice. So at least nakita nyo rin, no?